Mga kapilipi, ayan. Dampa sa Tarlac, mga kapilipi, nice. Nandito kami. Kakain kami rito. Shout out sa mga taga Tarlac, mga kapilipi. Kakain kami sa Dampa sa Tarlac. Nice. Ang lalaki ng alimango nila dito, grabe oh. Nice. Alimango, grabe. Wow, alimango. Tapos ang kanilang hito. Nice hito. Ayan oh, buhay na buhay ang kanilang hito. Ayan, tapos may mga crabs pa. Ayan, mga kapilipi. Ayan, nandito kami sa may Dampa sa Tarlac. Nice. Tapos ang kanilang mga seafood dito, nandito. Sa freezer. Sarap kumain dito. Ayan. Mamaya matitikman naman yung aming kakainin dito sa Dampa.